Pinoy hospitality o magiliw na pagtanggap sa mga bisita. Yan umano ang isa sa maaring dahilan kung bakit maraming turista ang bumibisita sa ating bansa. Kung saan umabot sa halos 5.5 million na tourist ang pumasok sa Pilipinas nitong 2023. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Halos 5.5 milyon ang pumasok na turista sa Pilipinas nitong 2023. 100% ang itinaas niyan sa tourist influx noong 2022. Sa latest vlog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ibinida niya ang Filipino hospitality o magiliw na pagtanggap sa mga bisita. Isa ito sa dahilan kung bakit maraming turista ang bumibisita sa Pilipinas.
Tayong mga Pilipino ay tanyag na tanyag sa buong mundo para sa ating Filipino hospitality. Humahataw ang ating turismo hindi lang dahil sa ganda ng ating bansa, kundi rin dahil sa napakainit na pagtanggap sa ating mga bisita.
Hiling ni President Marcos na ipagpatuloy ang Pinoy hospitality at ang pagiging tourism ambassador ng bansa tungo sa isang bagong Pilipinas.
Ang Filipino hospitality na ito ay likas sa bawat isa sa atin dahil sa tahanan nagmumula ang pagmaalaga ng mga Pilipino.
Sinabi ng Chief Executive na magiliw din ang pagtanggap sa kanya ng mga bansang pinupuntahan niya. Kaya naman, nararapat lang na gantihan ito ng bansa sa pagbisita ng mga foreign official dito. Para ipakita ang hospitality sa dignitaries, kailangang i-display ang kanilang watawat sa lansangan. Kailangan ding tiyakin ang malinis na kalsada at pagpapatugtog ng personalized music. Kailangan ding maingat sa paghahanda ng pagkain ng mga bisita na nakadepende sa dietary requirements. Napopromote din ang local products mula sa micro, small and medium enterprises o MSME kapag ginamit ang pangregalo sa mga bisita. Higit sa lahat, may accommodation ding ibinibigay ang bansa sa mga foreign official na bumibisita.
Isa sa mga inaral namin na kinakailangan ng ating mga bisita ay ang madaling access sa mga pupuntahan nila. Karamihan ay sa palasyo naman ang mga meeting at engagement. Kaya nitong mga nakaraang buwan ay may idinagdag tayo sa latest addition sa ating Filipino hospitality asset. Ito ang parang lodging o tuluyan ng ating mga bisita. Guest house, imbes na mag-hotel pa sila sa malayo, matatraffic at mahihirapan sa mga schedule ng mga meeting, dito na lang sila malapit sa palasyo. Nagkataon na may mga napabayaang lumang bahay sa compound ng Malacanang at may nakita kaming isa na pwede pang i-renovate. Yun ang aming ginawa. Siyempre, ang lahat ng yan ay pinagtutulungan ng ating team sa Office of the President, ang Social Secretary, at of course, ang ating may bahay.
Proud din ang Pangulo sa Pinoy hospitality dahil naramdaman ito ng mga bumisita sa Pilipinas.
Eh, nakakataba ng puso pag narinig mo yun.
Mahalaga na ang ating bisita ay pakiramdam naman nila ay very welcome sila dito para naman maging mas matibay ang ating pagsasama, ang ating mga agreement, ang ating mga partnership sa iba't ibang bansa.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.